A I app kayang matukoy kung may sakit ang iyong alagang pusa. Paano? Alamin! Meron ka bang alagang pusa? Kung oo, maaaring makatulong sa iyo ang isang app na posibleng ma-detect kung may nararamdamang sakit ang iyong pusa sa pamamagitan ng Artificial Intelligence o A I. Ito ang CatsMe app. Paano nga ba gumagana ang CatsMe app? Tara, alamin natin. Ang CatsMe app ay dinevelop ng Japanese tech startup na Careology at ng researchers mula sa Nihon University. Gumamit sila ng six thousand na larawan upang makilala ng kanilang A I ang facial expressions ng mga pusa, kabilang na ang may mga sakit. Dahil dito, merong ninety-five percent detection accuracy ang nasabing app. Mula nang ilunsad ng CatsMe app noong twenty twenty-three, higit sa two hundred thirty thousand na fur parents na ang nakagamit nito. Karamihan sa kanila kaagad na idinadala sa veterinaryo ang kanilang mga alaga kapag nakumpirmang may nararamdaman itong sakit. Patunay ang app na ito na malaki ang pakinabang ng teknolohiya sa pagpapabuti ng kalusugan ng ating mga alagang hayop. Sa pamamagitan ng CatsMe app, mas maagang matutukoy ang kanilang sakit at mabibigyan ng gamot na siyang magbibigay daan upang mas humaba pa ang buhay ni Muning. Ikaw, susubukan mo bang gumamit ng CatsMe app para sa iyong alagang pusa? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.